Hello guys! Welcome back to my channel. Mega love shout out at maraming salamat po sa lahat ng mga naandito ngayon. So sobrang namiss ko lang po ang sinukmani. Kung tawagin ng iba ay biko. Kaya naisipan kong gumawa at isa po ito sa napakasarap na kakanin ng mga taga Batangas. So bago po ang lahat ay intro po muna tayo. At ito na po yung mga ingredients na gagamitin natin sa pagluluto. So meron tayong dalawang lata ng coconut milk, brown sugar, at saka sinaing na malagkit. So ayan na po, at atin nang simulan ang pagluluto ng sinukmani. So ilagay na natin ang dalawang lata ng gata. So ang ginagamit ko pong gata ay cream. Kasi dalawang po klase yung nasa lata, isang cream at isang liquid. So ang gagamitin natin ay cream para siya ay kakanggata. Yan po ang masarap sa sinukmani, yung matapang ang gata. So tama lang po yan sa isang kilong malagkit. And ang lagay na natin ng asukal. So ang asukal ko pong nilagay ay 3/4 lamang. Hindi ko inilahat yung isang kilo dahil sobra po yung matamis. So yung 3/4, sakto lamang ang lasa. Hindi masyadong matamis, hindi siya matabang. So eksakto lang ang lasa niyan pag naluto. Kasi ilang beses naman ako nakapagluto niya, kaya subok ko na ang pagluluto ng ang paglalagay ng asukal. So maganda po yung brown sugar para po yung ating sinukmani ay medyo mapulang kulay. Pag walang brown sugar, ay di puti na lang ang nilalagay ko, pero mas better ang brown sugar. So haluin lang po natin ang haluin hanggang sa siya ay bumulak o kumulo. So ayan na po siya at nagkulay brown na ang gata. Nag-mix na ang sugar at ang gata. So atin na lang pong palalaputin para po bago natin ilagay ang sinaing na malagkit.
So, atin po lamang palalaputin ng kaunti bago natin ilagay ang sinaing na malagkit. So, ayan, medyo malapot na ang ating gata. Atin nang ilalagay ang sinaing na biga na malagkit. So, isinama ko na ang tutong kasi malambot naman ang tutong. Masarap po ang kasama niya ng tutong. So, yan naman po ay lalambot, tsaka hindi naman siya maitim. Kaya okay lang po yan. So, haluin lang po natin ang haluin hanggang sa siya ay maiga ang sabaw. So, wag natin pababayaang hindi haluin kasi po masusunog ang ilalim yan. So, ganyan lang po ako magluto ng sinukmani. Napakasimple. Ang hirap lang yan ay maghalo. Pero nakuha ko ng teknik kung paano ang paghahalo niyan. Kung paano natin magagawa ng hindi mahirap. So, ayan lang. Pa-easy-easy lang sa paghalo. Hindi na, wag lang po pababayaang masunog. Kasi hindi masarap pagka nasunog, maanta. So, ayan, medyo naiiga na yung gata. Haluin lang natin ang haluin hanggang sa siya ay kumunat. Masarap po yan yung maraming kahahalo hanggang sa siya ay kumunat. Kasi pagka lumamig yan, makunat, kaya masarap. Hindi masarap niyan yung malambot. Mas masarap niyan talaga yung sa sinukmani ay yung makunat. Kaya masarap po yan yung marami. Hahaluin nyo nang hahaluin.
Kaya kung kayo ay magluluto ng sinukmani, doon nyo lulutuin sa mga non-sticky para hindi po siya dumidikit, hindi siya mahirap haluin. Kasi nung una nagluluto ako niyan, niluluto ko yan sa mga sticky, kaya ang hirap haluin, dumidikit yung malagkit sa lutuan, kaya ang hirap haluin. So ngayon, mas maganda yung sa mga ganyan niluto sa mga non-sticky. Masarap kahit hindi nyo masyadong haluin, huwag nyo lang pababayaang masunog. So ayan, unti-unti na siyang kumukunat. Kunting halo na lang at atin nang hahanguin. So, ayan, pwede na yang hanguin. Atin ang ilalagay sa kanyang lalagyan. So, ihahanda na natin ang kanyang paghahanguan. So, ayan, dito natin ilalagay sa isang aluminum. Lagyan muna natin ng dairy cream, butter or butter para siya ay hindi dumikit. Pero hindi naman siya didikit kasi ay gata. Pero mas maganda rin yung may ating papahiran ng butter. So, ayan na, ilalagay na natin sa lalagyan.
So, yun na po at atin na po pakikilisin ang ibabaw. Ayan, at ready to eat na ang ating sinukmani. Masarap ng tingnan, masarap ng kainin. Tingin pa lang ay nakakapaglaway na, ang sarap. Hindi na po ako naglalagay ng ano niya, ng latik sa ibabaw kasi ako lang naman ang kakain. Pero kung sa handaan, mas magandang tingnan kung may latik, may toppings. Kaso nga lang, ako lang naman ang kakain. Eh, hindi naman ako kumakain ng latik. Kaya hindi ko na lalagyan. Tama na po sa akin yung ganyan. Napakasarap na ho niya kahit walang latik. So, napakasimpleng gawain. Mahirap lang haluin pero ayos na rin po. Hindi naman kahirapan. Basta naghirap ka naman ay may masarap na kakainin. So, ayan na po. At may makakape na tayo tuwing umaga. Napakasarap niyan po lalo sa kape. Lalo na po ang kape mo ay kapeng barako. At saka ang kamats niyan, na ang kamats po niyan ay ang isa pa sa mga kamats niyan ay ang mga like pansit, spaghetti. Yan, yun po ang kalimitang inihahanda sa mga birthday yan sa amin sa taga Batangas. Yan po ang mga magkakamats, spaghetti, pansit with sinukmani. So, ayan na po at ready na, ready to eat na ang aking sinukmani. Maraming salamat po sa inyong lahat. Kung nagustuhan nyo ang aking video, paki-like and comment down below. Maraming maraming salamat po sa inyong matyagang panonood. So, kung like nyo gumawa, napakasimple lang po. Bye-bye!